Pag tayo guys, ayan, good morning. So, ngayon pong birthday ni Ma'am Jack, pinaghati sa tatlo ang mission ng K-Boys. Shout out Mr. Jomar. Ha?
Ayaw man lang ano.
<laughs> So, ayan guys. <laughs>
Mga kalingap, sold out na po pala ulit ang long parcel. Pasensya na guys ha.
Team Kalingap!
Yung mga
Magawa ka na!
Ha?
Magawa ka na!
Pero huwag kang magala next week, meron na siya ulit.
Mamaya.
Sold out guys.
Yeah.
Bilis.
Magharap na si Toledo. Gagawa na si Toledo.
Meron pa
Yun!
Abangan niyo yung
Papa Jams.
Tao.
Gento. Kalma.
Limited.
Kalma.
Limited.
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 Manatiling
Siguro ano, sabi ko muna sila.
At sana matupad Dumating na yung
Hindi ko kay Rachel, wala pa sa kanya din
At
Oo, hindi na nakuha.
Yeah.
So gagawa tayo ulit ng katulad ng kay Rachel, guys.
Ano ang wish mo kay Ma'am Jack?
So baka maglabas tayo.
Happy birthday. Sana marami pang birthday dumating.
Hindi.
Yan.
Kahapon po ay bumisita na ng
Yes.
Ah.
Eh, anong birthday wish mo kay Ma'am Jack?
<laughs>
Sabay lagi, Ben.
Padulas ba?
Birthday wish ko ay sana ay
Nel, ano yung sinasabi niya may tinatagong padulas?
Yon!
Practical na lang ang wish.
Kaya yung magkaroon na sila ng second baby.
Tsaka,
Orag.
Pintuda.
Orag.
Bigay po yan ni Ate Ana.
Ganda na design, ano?
Yeah.
Managa ka?
Oh, yo, yo, tuloy ang rap. Rap ka, nagharap na si Toledo. Oh.
Yeah.
Oh.
Pag sinabi kong yo-yo, sabihin nyo, ya-ya.
Dan!
Boo! Pag sino ang pinaka maingay?
Sino na pinakamaingay?
Shout out!
Ayaw magsalita pa
Sa Kalingap lang.
Alam na hindi.
Ano ba yung padulas, mga kalingap?
Oh, rap.
Naguguluhan ako.
Rap.
Baby, rap!
Yeah!
Yeah.
Right, baby, right.
Sabihin man nila na ako.
Rosana
Ng Kalingap na tinayo Kuya Val ngayon dito, ngayon lalo tumatatag at tumatagal.
Uy, anniversary mo? Ng vlogging?
Hindi kami.
Ay!
Iniiwan.
Nung pumunta ka dito, birthday din niya ni Jack. Tanda-tanda ko pa yun, guys. Tapos
Tandang-tanda ko pa ng panahon ng tagsulok.
first day mo, tumama ka.
Bro, di wala akong kalaw-kalaw, wala akong kajakit-jakit.
Hindi ko na lang ba't ganito.
Tapos pinayaman pa ng ano, Tapos pinagmamalaki pa yung sunblock ko na display lang.
Hindi mo pwedeng natural.
Tama yun. Ano na si Kuya Vince?
Kaya nga, parang wala din ano.
Tatanungin natin Kuya Kent,
Maganda ka, kuya.
Kasi
Ah, maganda ka, Kens.
Naka-short shorts ka lang ano, tapos parang naka-t-shirt or polo shirt.
Hindi lang si Yo ang gagawa.
Kuya Kent, maghanda ka sa
Kalingap EDU din.
Puti. Ay, itim.
iyong Team BSM.
Ay, yung pagsama ni Kalingap Jom sa
Yeah.
Yeah.
Kalingap.
Yeah.
Ayun na pala yun, birthday ni Jack eh, no?
Yeah. Opo, pero ang ano po,
Yeah.
Ah.
Yeah.
major kasi yun eh.
Ah.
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 Ah,
Yeah.
Sa piling mo, kabisyo'y palaging masaya.
<laughs> Parang oh, before mag ano.
Yeah.
<laughs> Iba yata yan ah.
<laughs> Iba yun.
Ha?
Iba yan ah.
Sa K-Boys nga.
grabe, happy birthday anniversary po kay Papa Joms.
Okay, boy.
Thank you po.
Ayan.
Dito lang yan, sa Kalingap.
Sa piling ng K-Boys tayo ay masaya.
Richard
Yeah.
Marami mga
Cordero, shoutout po.
Ah.
Yeah.
taong nangangarap para maiangat, para ang
Ah.
Ah, ang padulas pala yun, may ano ka daw.
buhay nila ay maiangat.
Ha?
May pa ano, pabulong na ano.
Pabulong nga. Yung padulas niya na yung may alam ka pero ayaw mo sabihin.
Dahil sa Kalingap, matutupad ang kanilang pinapangarap.
Pero nadulas ka na sabi mo.
Yeah. Ah, Pregidom.
Ah.
Break it
Parang sikreto lang pero
Yan.
down, yo.
nasabi mo.
Yeah.
Break it down, yo.
Hello!
Yeah.
Ang dami akong gusto
Ala, ano yung idea?
Yeah.
sabihin pero di pwede sabihin talaga dito.
Yeah. Yeah. Aha, aha.
Kalingap ngayon
Kaya ipadulas mo na
Sabihin mo na.
ay
yung konti.
Live naman.
lumalaba, gumagana,
Live naman ano?
Oo.
Sabihin ko na.
hindi yung hinan ang inyong
<laughs> Ano kaya guys? Sabihin ko na ba?
Unahin mo na kayo pa.
binabalak na
Yeah.
Yeah.
Wala na nasabi na ni Papa Joms.
pagtulong sa kapwa namin mahihirap.
Ayoko sabihin guys, abangan nyo na lang guys.
Yeah.
Dapat pala kumuha ng idea kay Tol Edu.
Oh.
Sanay ko!
Luzon, Visayas, Mindanao.
Uy, sa live ni Buena, may padulas daw po.
Dito na kayo sa Kalingap matatanaw ang mga pangarap.
Padulas.
Bakit walang rhyme?
<laughs>
Ano kaya yun guys?
Dapat aray mo na konti.
Yeah.
Ang pogi naman ni Papa Joms.
Yeah.
Yeah.
Uy, ang pogi mo bro.
Aha, aha.
Aha, aha.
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 Dito lang, dito
Grabe guys, no?
Gano'n.
Pero wala yan guys.
lang, dito lang, lang, lang.
Ha?
Normal lang yan, everyday ganyan na yan.
Dito lang, dito lang. Magluluto ako ng bulang lang, lang, lang,
Shoutout po ma'am Rowena.
Ha?
lang, na may dinailang.
Ay, may sakit.
Yeah. Yeah.
Kasama kayo.
Kung konti lang sa golden baboy.
<laughs>
Noodles at tuyo, yan ang ulam namin.
Konti lang sa golden baboy.
Noodles lang at tuyo, sapat na. Ah.
Ay, sakit na sa puso.
Ah. Yeah. Ah.
Noodles lang at tuyo, sapat na sa katulad nila.
Noodles lang at tuyo, sapat na.
At sa katulad namin na talaga namang naranasan ang ganitong mga
O, ano nangyari?
Narakit ng dibdib.
sitwasyon na talaga namang
Grabe.
Bro, compose ka ng ano? <laughs> Compose ka ng kanta.
Kaya gusto ka namin mag-compose. Dapat naman kasi ay.
Mag-rap ka, Kuya Jomar. Nag-rap si Tol Edu eh. Rap ka din.
Go, Edu!
Yeah.
Team BSM, yan ang aking tatak.
Sige, bagsakin mo, bro.
Yeah.
Team Kalingap. Yan ang tunay na tatak. Team Kalingap. Na wala ng katapat.
Yeah.
Team Kalingap.
Ah.
Grabe bro, galing mo talaga bro.
Para sa mga idea.
Nawala tuloy. <laughs>
<laughs> Sige, tuloy mo, Tol.
Ha?
Tuloy mo lang bro.
Tuloy mo, tuloy mo lang, Kuya Bal.
Kuya Bal, gawin aking
<laughs>
Kalampin, nagsimula sa pitos.
pinapangarap ang pag-ibig ng Diyos.
Pagtanda, mukha pa rin titos.
Tito na siya.
<laughs> Hello, hello.
Yeah.
Basher Ay, siya daw yung may sakit sa puso sabi ko. Pagaling po kayo. Mayor na yan, nagpapadong. Kay Jocelyn de los Reyes.
Jocelyn de los Reyes.
Jocelyn de los Reyes.
Shoutout po. Sa inyo, good morning po. So mag-aata rin tayo guys, 20 minutes lang itong live.
So yun po yung ano.
Very short live lang guys.
Ayun po ngayong umaga.
Very short live. Kailangan ko lang talaga ng upload. <laughs> So yung mga kalingap.
Kanta.
Bro, pormado, pormado.
Yeah.
Yeah. Ah. Yeah, umpisahan ang rap nating masaya. Umpisahan natin hanggang matapos. Yeah, umpisahan mo.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Yeah.
Unang panahon, panahon, panahon.
Happy birthday kay Jack and happy anniversary.
Yeah.
So, mga kalingap, kita mamaya.
Hindi dapat ipa-cancel
Panoorin niyo po yung vlog ko mga kalingap. Yung upload natin about kay Doe. Nawawala sila. Sa mga hindi pa po nakakapanood.
Yeah.
Yun lang po, maraming salamat po. Bye-bye po.
Yeah. Ako'y nasa Malate.
Yung kalingap nga.
Ay, ako'y nasa Kalinga.
Yan.
Alas 7 ng gabi. Kilala ko tuloy si Kuya Val.
Yan, tuloy mo. <laughs> Ano? Yeah. Tuloy mo.
Na nakabibighani.
Tara na, tara na, tara na para mapagbilyar ng maaga.
Ay.
<laughs> Ituloy mo. Ah.
Ah.
Ah, ano daw, ano daw? <laughs> Ano daw? <laughs> Naka-vlog.
Bago ang mission guys, bago ang mission, kailangan yun.
Pagbawas.
Kailangan magbawas ng baggage para masaya ang mission. Team BSM, yan ang aking tatak. Team BSM.
Lumalaga naman lahat. Oh! Ah, wow. Tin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 it.
First.